Sabi sa Exodo, Kabanata dalawampu talata, walo hanggang sampu. Alalahanin mo ang araw ng Sabat at panatilihing banal. Anim na araw kang magtatrabaho at gagawa ng lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat para sa Panginoon mong Diyos. Sa mundong puno ng abala, parang hindi uso ang huminto. Parang kasalanan na ang magpahinga. Parang laging may hinahabol, laging may kailangang patunayan, laging may hindi pa sapat. Pero kahit ang Diyos na siyang makapangyarihan sa lahat, nagpahinga, hindi dahil napagod siya, kundi para turuan tayong tumigil, turuan tayong magtitiwala, na ang tagumpay ay hindi lang galing sa gawa, kundi sa pagsama niya sa bawat gawain. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, salamat sa bawat araw ng buhay. Salamat sa oportunidad na makapagtrabaho, makapaglingkod, makapagbigay para sa pamilya, at makamit ang mga layunin. Pero aaminin ko, madalas akong pagod. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip, sa puso, at sa kaluluwa. Pagod sa mga tanong na hindi masagot. Pagod sa mga deadline na walang katapusan. Pagod sa mga iniisip kahit dis oras ng gabi. Pagod sa paniniwalang kailangan kong tapusin lahat. Panginoon, turuan mo akong magpahinga sa iyo. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hindi galing sa natapos kong checklist, na hindi galing sa dami ng aking ginawa, na hindi galing sa papuri ng ibang tao, na kundi galing sa presensyang alam kong sapat na ikaw. Patawarin mo ako kung pinilit kong gawin ang lahat sa sarili kong lakas. Kung nakalimutan kong maglaan ng oras para sa iyo. Kung inilaan ko ang linggo para sa sarili pero hindi para sa iyo. O kung ginawa kong optional ang presensya mo sa buhay kong abala. Sabi mo sa iyong salita, alalahanin mo ang araw ng Sabat at panatilihing banal. Panginoon, tulungan mo akong alalahanin. Hindi lang tuwing linggo, kundi sa bawat araw na ako'y nagmamadali, nagpapanik, nag-aalala. Turuan mo akong huminto at tumawag sa iyo. Bigyan mo ako ng puso na nagpapahinga. Hindi dahil tamad, kundi dahil may pananampalataya. At dahil may layuning makinig sa iyo. Gusto kong matutong magsabath.
Isang araw kada linggo na inilaan para sa iyo, hindi sa trabaho. Isang araw kung saan ang pinakaimportanteng assignment ko ay makinig sa iyo. Turuan mo akong magtakda ng oras sa pananalangin. Magbasa ng iyong salita ng hindi minamadali. Magpatahimik ng isip sa presensya mo. At magpasalamat sa mga natapos kahit marami pang hindi. Panginoon, gusto kong magkaroon ng Sabbath mindset kahit sa gitna ng isang abalang linggo. Yung kahit nagtatrabaho ako, may bahagi ng isip at puso ko na payapa dahil alam kong hindi ko kailangang gawin ang lahat. Panginoon, kung kailan ako natutuksong maging abala para sa tagumpay, paalalahanan mo ako na ikaw ang tunay na tagumpay. Kung kailan ako natutuksong magtrabaho kahit wala ng pahinga, paalalahanan mo ako na ang katawan ko ay templo ng Espiritu mo. Kung kailan ako natatakot na baka maiwanan ako ng mundo, paalalahanan mo ako na ikaw ang may hawak ng oras at panahon. Kung kailan ako naiinggit sa tagumpay ng iba, paalalahanan mo ako na hindi ko kailangang sabayan ang takbo ng lahat. Dahil ang gusto kong buhay ay hindi lang buhay sa schedule, hindi lang puno ng proyekto, hindi lang patuloy sa paggawa, kundi puno ng presensya mo. Ayokong laging abala sa gawain, na ang hantungan ay wala ng panahon para sa Diyos. Ayokong mapagod kakatrabaho, pero hindi nagpapahinga sa iyo. Ayokong makalimot na ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa performance, kundi sa presensya ng Panginoon. Kaya ngayon, Panginoon, turuan mo akong tumigil, huminga, umupo, manahimik, makinig, at magpahinga kasama ka. Bigyan mo ako ng disiplina na tanggihan ang trabaho kung kailangan. I-off ang telepono kung kailan nararapat. Magtakda ng Sabbath boundaries sa kalendaryo. At tumutok sa presensyang hindi kailanman nakakapagod. Panginoon, salamat sa Sabat. Hindi ito hadlang sa tagumpay. Ito'y paalala na ikaw ang source ng tagumpay. Hindi ito kahinaan. Ito'y pananampalataya. Hindi ito excuse. Ito'y pagpapaalala sa sarili na hindi ako Diyos. At kung ngayon ay puno ako ng pagod, puno ng kaba, puno ng pressure, yakapin mo ako, Panginoon. Sabihin mo sa akin na hindi ko kailangang gawin ang lahat dahil ang Diyos ng lahat ay kasama ko. Ito ang panalangin ng pusong pagod.
Pusong gustong tumigil, pusong gustong magpahinga, pusong gustong muling manahimik sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. I-type mo lang Amen sa comments kung ito rin ang iyong panalangin sa araw na ito.